Labas kami, maglalakad-lakad lang. Kapal na ng suot namin. Hmm. Nakatatlo ako. Yan. Isa, dalawa, tatlo. Yan.
Get out.
Kuhanin?
Diretso rin.
Ayan. Yan.
Ga.
Let's go. Let's go.
Hindi ko Ilaw.
Hmm. Tatawid tayo. Hello. Hmm. Vamos, madamdaman ton.
Nabasag yung sapatos ko. Tiga.
Opa, tara na. Mga matitigas ang ulo.
Traffic.
President Hotel. Landmark to. Pagka pumunta ka dito sa Ambelokipi, sabihin mo lang President Hotel.
Wow.
Hmm?
Sapatos ko.
Traffic, oh.
Ito na yung shoes na.
Yan, ganyan mga sapatos ko.
Ganda lang.
Hmm?
Maganda.
Pero Admiral naman. Puro Admiral. Palitan mo na yung sapatos mo, may tubig na.
Ha?
Yan yung simbahan dito sa Ambelokipi.
Sige.
Mm-hmm.
Sige. Saan?
Kunwari ka pa. <laughs>
Mahirap mo hospital ngayon. Sino pa susunod? Wala na.
Ay pa talaga siya. Tapos na?
Alright.
I'm going to go. Ay, mabasa tayo dyan.
One two.
One, two, three,
One two. Ito, itong building na to. Dito kami nakatira dati. four hundred euro. four hundred euro.
Pagpapapira tayo dito, oh.
Kasi Maring Hera.
Ngayon ko lang nadaanan din eh.
Yun eh.
Ano?
Oh, doon tayo magpapadala. Diyan sa Smart Pay. Let's go. Walang masyadong tao. Walang. Off na natin. Yun, let's go. Nakapagpadala na kami.
Babang sal, bumabang sal.
Sana.
fifty-eight zero five.
Na?
fifty-eight zero five.
fifty-eight zero five.
Hmm. fifty-eight oh five.
Anong ulamin natin?
Magluluto ka?
Oo naman. Hindi na tayo magla-lunch. Breakfast pa lang yung kinain natin kanina.
Gutom na si Maring Hera.
Eh, siyempre, ang, da- ang layo ko yung nilakad natin.
Yun, dito na kami.
First things first.
Yan, nakabili na kami ng mga gamit. Yan. Alright, safety first. Spray. Huwag ipasok sa loob ang mikrobyo. Yan. Yan. Naman dito lang sa baba kasi sinasanitize namin yan guys. Yan. Alright, kakain na tayo para makauwi na kasi may curfew tayo. nine o'clock. Yan, kagagaling lang namin sa office. Kinumusta lang ng konti, hindi pala kami nakapasyal sa lilipatan namin. Titignan sana namin kung yung lilipatan naming opisina. Kaso wala yung may dala ng susi. So yun, uh, hanggang dito na lang. At mag-iiwan si Maring Hera ng keep safe, keep positive.
Keep healthy and keep positive. Bye!
Peace. <laughs>